Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, pag-usapan natin tong isang albularyo na may palpak na ritual na muntik nang mapahamak ang kliyente. Ito kasi mga taong to, ito yung mga hindi nila alam yung ginagawa nila. Hindi nila alam kung ano yung kahulugan ng mga Latin nila eh. Ang sa kanila lang, pag nakabasa ng P D F, yun, akala nila magaling na sila. Nakapagpasampa lang, akala nila totoong espiritu na yun ang mangkukulam. Hindi nila alam na nililinlang lang sila ng mga espiritong gala. So kung bago ka pa lang sa channel nito, please tulungan nyo kung lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ito po yung Facebook nung nagreklamo. Kung hindi kayo kumbinsido, pwede nyo akong i-chat sa page ko. Tapos gawa tayo ng group chat na kasali itong si Boss A. Itago na lang natin siya sa pangalang Boss A. Nag-chat siya sa akin April twenty-one, twenty twenty-four. Good afternoon po, sir. Ngayon po, di na ako magdududa sa lakas ng Leklai. Ganito po nangyari. May nag-post po sa F B about sa prosperity ritual at may bayad na konting halaga. Siguro para sa mga materyales at araw ng Biyernes ang ganap ng ritual hating gabi. Nang gabi at halos oras ng kanyang ritualan ay di ko mapaliwanag ang tamlay ng katawan ko. Hanggang umaga ang tamlay na nararamdaman ko. Kanina ko lang po naisip na dapat pala di ako nagpa-ritual kasi nga po baka naglalaban ang gabay ng Leklai at nung ritual sa katawan ko. Lesson learned po ito sa akin. At ngayon confident na ako sa lakas ng Leklai. Salamat po. Alam nyo mga migs, sa ganitong pagkakataon, pinoprotektahan siya ng Leklai.
Para sa akin mga migs, okay lang naman na magpa-ritual ka for prosperity kahit sinong ritualist. Basta sigurado na yung ritualist na yon, alam niya yung ginagawa niya. Hindi yung nanggagaya lang siya sa mga adyan dyan na napapunood niya sa YouTube o di kaya sa Facebook. Kasi ang prosperity ritual, kailangan mo ng spirit, especially deity. Ang deity na yon, ang Diyos na yon, yun yung mag-a-attract ng positive energy, itatapon doon sa taong niritualan mo. Para sa akin, walang problema yan kasi buhay naman nila yan. Pero dapat tong mga manggagamot na to, wag na silang makialam sa ganyang mga bagay. Kasi hindi naman nila specialty yan. At saka may bayad to ah. So, halata na ginagawa lang para pagkaperahan. So, yung pagsama ng katawan niya, Leklai ba ang dahilan? So, malalaman natin yan mamaya.
So ito yung response ko sa kanya mga migs. Una, nagpasalamat ako sa info. Pangalawa, nagbigay ako ng opinion. Kung magpaparitual ka for prosperity, alamin mo kung sino na deity ang dinadasalan nila. Baka kasi low vibration entity yun at mabigat ang presensya. Ito kasi ang hindi alam ng mga okultista. Akala nila lahat ng tinatawagan nilang pangalan ay pangalan ng Diyos, na iisa lang na Diyos. Mali yan. Yan ay mga pangalan ng mga fallen angels, mga elementals. Yan ay mga mabibigat ang presensya. Kaya nga naramdaman ng Leklai niya yung bigat ng presensya ng entity at pinaalam sa kanya, pinatamlay yung katawan niya para malaman niya na may hindi magandang presensya sa paligid mo. At kita nyo naman mga migs, nag-reply siya. Oo nga po, nakalimutan ko po sir na may Leklai pala ako. Ngayon, okay na po ako. So, kung ang Leklai ang dahilan ng kanyang pagkatamlay, ibig sabihin, hindi siya magiging okay. Pero, anong nangyari? After few days, naging okay siya. Kasi, nilinis ng Leklai yung masamang enerhiya at, ayan, bumalik siya sa normal. So, ibig sabihin, yung ritual na ginawa ng okultista, ng albularyo na yon, yung maestro na yon, yun yung may mabigat na presensya na espiritu. Masamang espiritu ang tinatawagan nila.
Kasi kung magpa-prosperity ritual kayo, dapat alamin nyo o itanong nyo doon sa mag-ritual kung sino ang deity na tinatawagan. Baka hindi alam nung nag-ritual ano yung tinatawagan. Kasi may mga P D F file sa mga lihim na karunungan na nakalagay doon na orasyon na nagbibigay ng swerte. Ganon. O, idi sana, yung orasyon na yon, inuna niya yung sarili niya. Diba? Kaysa pagkaperahan niya yung ibang tao.
So ito, patuloy ang aming usapan sa chat kasi kailangan ko rin mag-imbestiga. Sabi ko, okay naman magpa-ritual basta alamin kung sinong deity. Pwede bang magtanong, Pinoy occult ritual ba yon o Buddhist? Sabi niya, ito yung reply niya, Pinoy occult sir. So ito na yung isa sa mga ebidensya na ang ibang mga elemento o pangalan na tinatawagan ng Pinoy occult ay low vibration entity.
So ito yung reply ko sa kanya. Hindi talaga pwede pagsabayin ang Pinoy occult at Leklai. Baka kasi elementals ang deity nun kaya kinokontra ng Leklai. So ito yung sagot niya. Kaya nga po sir eh, di na ako uulit. Iba talaga naramdaman ko ang tamlay ko nun. At kinabukasan nun or kahapon, Sabado, kasi Biyernes ng gabi siya nagritual, chinat ko kung bakit ang sama ng pakiramdam ko nung Biyernes ng gabi. Eh, pigsin lang siya at di na nag-reply. Baka naramdaman din niya yon nung nagritual na siya. Siyempre mararamdaman niya yon kasi ibabalik yun ng Leklai, i-reflect yun ng Leklai yung bad energy na tinapon niya.
So para sa akin, kapag nagpa-prosperity ritual kayo, yung mga adjarn, yung mga alam yung mga deity na tinatawagan, hindi yung usal-usal lang. Tulad nito, Pinoy occult ang alam niya. Tapos yung pagre-ritual po for prosperity, pinasok na rin niya dahil lang sa pera. Kasi may bayad eh, nabasa niyo naman kanina, di ba? So napapahamak yung ibang tao. So kung ang tanong natin, baka Leklai yung dahilan. Ito yung opinion ko ha. Kung hindi siya guilty, kung alam niya yung ginagawa niya, edi sana nag-reply siya. Eh ayun, ano yung ginawa niya? Para siyang hindi professional, para siyang hindi galing sa Diyos, para siyang hindi sugo ng Diyos. Kasi nagreklamo yung kliyente, bakit sumama pakiramdam ko? So nag-seen na lang, hindi na nag-response, hindi na nag-chat uli. At hindi lang yan ha, nag-follow up ako kasi nag-chat sa akin, nagsumbong sa akin tong client na to, April. So ngayon, June na. So nag-follow up ako. Ano ba, yung si Maestro, nag-reply ba sa'yo? Humingi ba ng tawad o nagbigay ng explanation? Wala. Nihaw, nihay. Wala nang natanggap yung kliyente. Pagkatapos, pinasama yung pakiramdam niya. Kasi ganito yan. Ganito yan. Una doon, kung wala siyang Leklai, hindi lang yon ang nangyari sa kanya. Hindi lang sasama yung pakiramdam niya. Malulugmok siya. Magkakasakit siya. At pagkatapos, yung manggagamot na yon, yun din ang gagamot sa kanya. So another pera na naman. So yan yung modus. Curse and heal. So sila yung susumpa, sila din yung gagamot. So doble income. Kasi ang defense mechanism dyan, ano eh, ay kaya pala may kumukulam sa'yo. Di ba sumama pakiramdam mo, hindi tumalab yung ritual kasi may kumukulam sa'yo. Yun na yun. Pero ano ginawa niya, nung malaman niya na meron palang Leklai itong taong to, so tinigilan na niya, hindi na siya nag-reply. Kasi alam niya, yung taong to, protektado yan ng Leklai ko.
So tinanong niya ako kung di ba pwedeng pagsamahin ang occult at saka Leklai. Sabi ko naman, di naman sa lahat ng pagkakataon. May ibang deity lang talaga sa Pinoy occult na ayaw ng Leklai. Yung mga sekretong pangalan ng elementals. So ito yung reply niya, baka nga po, sorry na lang po sa kanya. Di ko alam na ganun pala magkabanggaan ang Leklai at mga orasyon. Tama, sorry na lang talaga siya kasi bistado na siya eh.
Buti na lang may Leklai siya. Dahil kung wala pa, matik, lugmok yun, knockout yun, down yun. So, dahil sa protection ng Leklai, kasi yung Leklai hindi pwedeng ipagsama sa Pinoy occult. Kasi yung Pinoy occult, mga elemento yan eh, mga fallen angel yan. Real talk. Yung Leklai, lalong-lalo na yung Malaysian Leklai, pure nature energy yan. Galing yan sa creator. Kasi galing yan sa kalikasan. Sino bang gumawa ng kalikasan? Hindi yung creator. Yung mga fallen angel, yun ang yung mga gustong magpapanggap na creator kuno sila. So, malaking possibilities na yung naramdaman ng kliyente na masama na pakiramdam, nag-reflect yun sa kanya. Matik na yan. Kasi pag puno ka ng positive energy, magba-bounce back lang yun. Mararamdaman mo, sumama pakiramdam mo, pero babalik yun sa gumawa. So, ito lang yung nasabi ng kliyente. Sorry na lang yun, si Albularyo.
Heto mga migs, nagpatuloy yung usapan namin. Ito yung tanong ko, yung ibang tao kaya na nagparitual sa kanya, sana okay lang sila. Yung mga walang Leklai. So doon ako concerned mga migs. Tapos tinanong ko, YouTuber din ba yun? Nagritual? Sa'yo o sa F B lang? Sabi niya, YouTuber at F B po. Maestro ang pangalan. Dati ko pa yan sinusundan sa Y T at F B. So ito yung reply ko. Nako, purong occult yan siya. Puro orasyon lang ang trip. Sabi niya, oo nga eh. Kaya nag-transfer na ako sa Leklai. So yung client, buo na yung loob niya, buo na ang tiwala niya sa Leklai dahil sa insidenteng yon.
Hindi ko na napapangalanan na kasi hindi naman ako ganun kasama na tao. Doon ako concerned sa mga tao na pwede pang mabiktima nito in the future. Kaya kayo, mag-ingat-ingat kayo. Kung gusto niyo magpa-prosperity ritual, maghanap kayo ng taga-Thailand. Yan, taga-Thailand. Huwag dito sa Pilipinas. Kahit nga ako, hindi ko ginagawa yan.
Maghanap kayo ng taga Thailand. Diyan sila magaling. Yung mga monghe. O di kayo yung mga ajar na mga shamans. So gaya ng sabi ng client, nagkabanggaan yung orasyon niya at ng energy ng Leklai. So sino yung tameme? Sino yung walang masabi? Sino yung hindi na nagchat? E de si Occult. Si Occult yung wala nang masagot. Si Occult yung nag-seen na lang. Kung professional ka na tao, kung galing sa Diyos ang kapangyarihan mo at kung hangad mo ang tumulong sa kapwa mo tao, bakit hindi ka nag-reply sa taong nagreklamo na sumama yung pakiramdam? Bakit hindi ka nag-reply? Akala ko ba galing sa Diyos ka? Akala ba, akala ko ba kayong mga occult, kayo ang galing sa Diyos? Hindi ko nilalahat ha. Meron namang iba dyan na mga legit talaga at hangad lang ang kabutihan sa ibang tao. Tulad ng kakilala ko, si Mark Sator. Yun, legit yun. Magpagamot kayo, libre yun. Nasa TikTok yun. Palaging live yun sa TikTok. Libre gamutan. Hanapin nyo si Mark Sator. Magaling yun. Kaya kayo, mga tao na gusto na maginhawa ang buhay, mag-ingat kayo kasi imbis na guminhawa ang buhay nyo, mas mapapasama pa kayo. So mag-ingat-ingat kayo sa mga taong nilalapitan nyo. At saka itong client natin, sa ngayon okay na siya. Wala siyang problema. Everything is smooth and easy para sa kanya. So, good luck sa'yo, boss. Kaya ako ginawa ang video na to kasi ayaw ko na may mapahamak na ibang tao. Kasi yung mga okultista, nanggagaya na rin sa ginagawa ng mga adjarn sa Thailand. Nanggagaya na rin sa ginagawa ng mga monghe. Hindi naman kayo monghe. Ha? Hindi kayo monghe. Prosperity ritual ka dyan. Hindi, sana sa sarili mo yan ginawa. Nandamay ka pa ng ibang tao. Muntik pang mapahamak. Kung walang Leklai yon, hindi, hindi lang sama ng pakiramdam ang dumating doon. Nagkasakit na yon. Tapos ikaw rin ang gagamot. Doble income. Kasi kapag nagpa-prosperity ritual ka, may mga hinihingi yan. Mga pangalan, birthday, picture. Edi hawak ka na niya sa leeg. Pwede ka nang makulam anytime.
So ito mga migs, kung hindi kayo kumbinsido, pwede tayong gumawa ng group chat. Kasali itong si Boss A. Pakikiusapan ko siya. Kasi yung mga yan, yung mga bata ng mga okultista na yan, yan yung palaging nakikisawsaw dito sa channel ko. Palaging gumagawa ng mga komento. Okay lang naman mag-comment, pero ang di ko gusto yung mga yung mga taong humihingi ng magandang opinion, doon kayo kumukomment, gumagawa kayo ng sarili niyong, tinuturuan niyo ng sarili niyo ng mga kabobohan, mga ritual-ritual, mga orasyon-orasyon. Naghahanap ngayon ng katotohanan eh, tapos bubulagin nyo.
Pag hindi kayo tumigil sa panglilinlang ng mga tao, sa susunod, papangalanan ko na kayo.